It's Jeddah time. Yes. For a moment. Got between man and
Ikaw niya
Kaya tawa ko ba kaya?
Hello, kaka mag-kuwan. Dari kami gawa na kuwan, na KFC.
KFC. KFC, ayo. Tapos?
Tapos, kaya nagtatagad-tagad siyang waktu sala.
Sa, paano ko magsambahayang?
Ayan ha.
Doon, maski doon. Makaya. Makaya ako na siyang video eh.
Sa bahay.
Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yari kami biya ng mall. Malling, malling.
Gusto mo?
Ha?
Ito na lang pala, oh. Kasi naghahanap naman pala si Kent na matangkad na height.
<laughs> Yan na lang.
Ito na lang. Kent.
Bagay na bagay to kay Kens. Ganda oh, para kang Japayuki.
Buwan, kunin mo naman ako.
Makikita yan sa YouTube. Kumusta mo yung mga pinsan mo doon sa Pilipinas?
Ay, kinukumusta ko yung mga pinsan ko. Yung itong salesman na to. Ano na?
Ang ganda-ganda oh. Woo!
You have one I will.
Oo. Oh. Oh.
Gadget?
English mo, English mo. Ikaw na hindi ka maintindihan eh. Hawakan mo ako na naman kasi. Ano bang ginagawa mo dito, pare?
Siyempre, nagsha-shopping.
Nagsha-shopping. Mayaman ka?
Naman na abroad tayo eh.
<laughs> Mayaman ka?
Hindi masyado.
<laughs> Mayaman ka? Ako pare, kung may ganito lang akong sapatos pare, di na ako magdadalawang isip.
Ibang tama lang. Talaga? Mas maganda pa dito yung sapatos mo eh.
Oo. Di na ako magdadalawang isip.
Mas maganda pa dito.
Tatalo na ako ng building.
Alam ko yung sapatos mo. Ito yung
Ah, ano ba yan?
Ito
sapatos mo.
Yan ba yung sapatos ko?
yung sapatos.
Nako naman.
Ilang beses natin ako.
<laughs> Guys, apila ba ako video eh.
Sa video ko. Isab makasandal na anak ni Wang di magpa-camera.
Ay, nawa siya.
Ano?
Ito yung gusto ko.
Sabi mo, bayaran ko.
Magkakulay ba? Magkakulay ba? Binaliktad mo pa. Magkakulay?
Ay, hindi. Maganda yung kulay mo, pare. Kulay ka kayo manggi.
<laughs> Okay, nalilito na ako. Di na lang kaya ako. Magchichinilas na lang kaya ako uwi.
Oo nga.
Nalilito ako sa bibilin ko eh.
Saan ka ba ngayon?
Ha?
Saan ka ba ngayon?
Nandito ako ngayon sa, ano, Sa maliit na tindahan dito sa Jeddah.
Gawa ka ng report mo dahil nakachaleco ka.
Ha? Nay, maraming salamat po!
Ah.
Magulat! <laughs>
Anong masasabi mo sa place ng Jeddah?
Maganda na mainit na mahal.
Mahal ba?
Madalas pumupunta ako dito, nanonood-nood lang ako ng mga mabibili dito. Pero yung totoo, hindi talaga ako bumibili.
Ah.
Wala akong pera eh. Magkano lang ba naman yung sahod ko? Kung Philippine money, mga 4,000 pesos at saka 50 pesos pala.
Huwag kayo masyado maniniwala dyan.
4,000. Uy, yun si Ken. Sabulin natin si Ken. Bagay, ang yaman mo pare. Ano ba yan pare? May binibili ka? Ako naman.